Ang impyerno ay nakamamatay na tahimik, isang katahimikan na hindi karaniwan sa larangan ng pagdurusa. Ang nakakatakot na katahimikan na iyon ay tila nagpapahayag ng pagdating ng isang bagay o isang tao na magbabago ng lahat magpakailanman. Ang apoy na kadalasang sumasayaw ng marahas ay tila huminto saglit na para bang pinipigilan din nila ang kanilang hininga. Ito ay isang nakakagambalang paghinto na puno ng takot na hindi nagmula sa sinumpa, ngunit mula sa mga demonyo mismo. Alam nila kung sino ang nandoon, si Jesus, ang tagapagligtas, ay lumakad sa mga anino na may determinasyon na tumagos kahit sa pinakamalalim na kadiliman. Ano ang ginagawa ng anak ng Diyos sa lugar na ito na napakalayo sa kanyang makalangit na kaluwalhatian? Bakit siya nagpasya na bumaba sa hangganan ng impyerno? Ang mga tanong ay nakakabahala gaya ng mga sagot na malapit ng ibunyag. Talaga bang hinarap niya si Satanas mismo sa kanyang nasasakupan? Ano ang ibig sabihin ng gawang ito para sa sangkatauhan? Kung naniwala ka man na ang impyerno ay isang lugar ng walang hanggan at hindi maibabalik na kapahamakan, humanda ka, dahil babaguhin ng kwentong ito ang paraan ng pagtingin mo dito. Huwag kang pumunta. Manatili sa amin hanggang sa wakas, dahil ang iyong maririnig ay hindi lamang isang kwento, ito ang pinakapuso ng mensahe ng pagtubos. Handa ka na ba? Magsimula na tayo. Ang kwento ng nakakatakot na pagbisita ni Jesus sa impyerno ay nagsisimula sa pinakamahalagang sandali ng sangkatauhan, pagkatapos ng kanyang kamatayan sa krus. Marami ang nakakakilala kay Jesus bilang ang tagapagligtas na nagpasan ng mga kasalanan ng mundo, ngunit kakaunti ang nakaunawa na ang kanyang sakripisyo ay hindi natapos sa libingan. Ang kanyang misyon ay lumampas pa, literal. Ayon sa Apostles' Creed, isang pangunahing teksto sa doktrinang Kristiyano, sa pagitan ng panahon ng kanyang kamatayan at ng kanyang maluwalhating muling pagkabuhay, si Jesus ay bumaba sa impyerno. Ang gawaing ito, na kilala bilang pagbaba sa impyerno o pagbaba sa impyerno, ay binanggit sa Biblia, partikular sa Isa Pedro tatlo oras labing walong minuto negatibo dalawampu, kung saan iniulat na si Jesus ay nangaral sa mga nakakulong na espiritu. Ang kaganapang ito ay hindi maliit na detalye, ito ay isang mahalagang bahagi ng kanyang tagumpay. Kinakatawan nito ang pagpapatuloy ng kanyang gawain pagtubos, na pinalawak ito hindi lamang sa mga buhay, kundi pati na rin sa mga namatay bago siya nakilala. Ang kanyang sakripisyo sa krus ay simula lamang ng isang mas malaking misyon, upang ipakita na kahit kamatayan o kasalanan ay hindi makapigil sa kanyang pag-ibig at sa kanyang layunin ng kaligtasan. Ang layunin ni Jesus sa pagbaba sa impyerno ay hindi lamang para harapin ang mga demonyo o hamunin si Satanas. Ito ay isang gawa ng banal na habag na lumampas sa mga limitasyon ng buhay at kamatayan.
Ayon sa mga turong Kristiyano, si Jesus ay bumaba upang palayain ang mga matuwid na namatay bago ang kanyang sakripisyo at naghihintay sa kanilang pagtubos. Ang mga kaluluwang ito, bagamat nabuhay sila bago si Kristo, ay may pananampalataya sa pangako ng isang Mesyas at namuhay ayon sa banal na katarungan. Kabilang sa mga kaluluwang ito ang mga taong tulad nina Abraham, Moises, Isaac, at iba pang mga patriarka, propeta, at mabubuting tao sa Lumang Tipan. Bagamat ang kanilang pananampalataya ang nagpatibay sa kanila sa buhay, hindi sila makakapasok sa langit ng walang pamamagitan ng tagapagligtas. Sa Efeso apat, siyam, sinasabing si Jesus ay bumaba sa pinakamababang bahagi ng lupa, isang pananalitang binibigyang kahulugan ng marami bilang pagbaba niya sa Hades, isang lugar kung saan hinihintay ng mga kaluluwa ng mga matuwid ang kanilang pagliligtas. Ang gawaing ito ay hindi lamang isang espiritual na tagumpay, kundi isang deklarasyon din na ang kanyang gawaing pagtubos ay sumasaklaw sa lahat ng sangkatauhan, sa lahat ng panahon. Ang unang paghinto ni Jesus sa impyerno ay direktang humantong sa kanya sa pakikipagtagpo kay Satanas, ang prinsipe ng kadiliman. Ang bumagsak na nilalang na ito, puno ng pagmamataas at puot, ay naghari sa lugar na iyon mula nang maghimagsik siya laban sa Diyos. Nang makita ni Satanas si Jesus na papalapit, ang kanyang galit ay walang hangganan. Hindi niya maisip na ang anak ng Diyos ay magkakaroon ng katapangan na bumaba sa kanyang kaharian. "Ito ang aking nasasakupan," sigaw ni Satanas sa isang tinig na yumanig sa lugar. "Walang lugar para sa iyong ilaw dito. Walang makakatakas sa lugar na ito, at ikaw ay hindi." Si Jesus, na may kalmado na sumasalungat sa lahat ng lohika, ay tumitig sa kanya at tumugon, "Ako ay hindi lamang tao, si Satanas. Ako ang anak ng Diyos, at ngayon ay naparito ako upang angkinin ang tagumpay laban sa kamatayan at kasalanan. Ang iyong oras ay tapos na." Ang mga salitang ito ay umalingawngaw na parang kulog sa impyerno. Si Satanas, bagamat puno ng galit, ay hindi maiwasang makaramdam ng matinding takot sa harap ng otoridad ni Jesus. Ang sumunod na nangyari ay magpapakita ng pagbabago sa espiritual na kasaysayan ng sansinukob. Si Satanas ay hindi handang sumuko ng walang laban. Sa lahat ng kanyang galit at kapangyarihan, nagpakawala siya ng isang espiritual na labanan na yumanig sa mga pundasyon ng impyerno. Ang apoy ay tumaas na para bang nilalamon ang anak ng Diyos, at ang supernatural na karahasan ay napuno ng hangin. Ang mga demonyo, na hanggang noon ay naghahari ng walang kalaban-laban, ay sumama sa laban. Ngunit nanatiling matatag si Jesus. Sa gitna ng kaguluhan, ang kanyang banal na otoridad ay nagpakita ng kanyang sarili na hindi maikakaila. Sa isang salita, umatras ang masasamang puwersa. Ang mga demonyo, na dating matapang at nakakatakot, ay nagkalat na parang mga anino sa harap ng liwanag.
Si Satanas, na napahiya at natalo, ay walang pagpipilian kundi tanggapin ang kanyang pagkatalo. Ang impyerno mismo ay nagsimulang manginig. Ang mga tanikala na nagpapanatili sa mga kaluluwa na nakulong sa loob ng maraming siglo ay nagsimulang maputol. Sa sandaling iyon, naging malinaw na si Jesus ay hindi lamang nagtagumpay sa krus, ngunit nasakop din niya ang kaharian ng kamatayan at kadiliman. Pagkatapos ng kanyang tagumpay laban kay Satanas at sa mga demonyo, si Jesus ay sumulong sa kailaliman ng impyerno. Sa paglalakbay na iyon, nakatagpo niya ang mga kaluluwa ng mga pangunahing tauhan ng pananampalatayang Judeo-Kristiyano, ang mga namuhay ng masunurin sa Diyos, ngunit naghihintay pa rin sa ipinangakong pagtubos. Kabilang sa kanila si Moises, ang dakilang pinuno na nanguna sa mga tao ng Israel palabas ng Ehipto at sa disyerto, ngunit hindi pumasok sa lupang pangako sa kanyang buhay. Si Moises, nang makita si Jesus, ay lumuhod, puno ng sindak at paggalang. "Panginoon, sa buong buhay ko pinangarap ko ang sandaling ito. Bagamat hindi ko nakitang natupad ang pangako sa lupa, alam ko na ikaw ang magpapatupad ng kaligtasan." Si Jesus, na may hitsura na puno ng habag at otoridad, ay tumugon, "Moises, ang iyong pananampalataya at ang iyong pagsunod ay naghanda ng daan para sa sandaling ito. Ngayon, ang lahat ay natupad. Bumangon ka sapagkat ang kaligtasan ay dumating na." Pagkatapos ng kanyang pakikipagtagpo kay Moises, nakilala ni Jesus si Abraham, ang ama ng pananampalataya, na nakatanggap ng pangako na siya ang magiging ninuno ng isang dakilang bansa. Sa Lucas labing-anim na oras dalawampu't dalawa minuto, binanggit ang Isobba ni Abraham, isang lugar kung saan ang mga kaluluwa ng matuwid ay naghihintay ng pagtubos.
Tiningnan siya ni Abraham na may halong pasasalamat at pag-asa. Panginoon, lagi akong nagtiwala sa pangako ng Diyos, kahit na hindi ko lubos na nauunawaan kung paano ito matutupad. Alam ko na balang araw darating ka. Tumango si Jesus na may matamis na ngiti. Abraham, ang iyong pananampalataya ay ang binhi na namulaklak sa pagtubos ng buong sangkatauhan. Dahil sa iyong pagtitiwala sa pangako, marami ang pinagpala ngayon. Dumating na ang oras upang dalhin ka at ang lahat ng matuwid sa harapan ng Diyos. Pinuno ni Jesus ng kapayapaan si Abraham at ang kanyang puso ay nagalak. Malapit kay Abraham ang kanyang anak na si Isaac, isang simbolo ng natupad na pangako, kasama ng iba pang mabubuting tao sa Lumang Tipan. Kabilang sa kanila si David, ang hari at salmista, at si Elias, ang propeta na humamon sa huwad ng mga Diyos. Si Isaac, na may hitsura na puno ng pag-usisa, ay nagtanong sa kanya, Panginoon, paano posible na ikaw ay bumaba sa lugar na ito ng mga anino at kadiliman? Si Jesus, na may katahimikan, ay tumugon, Ako ay bumaba dahil ang aking sakripisyo ay hindi limitado sa mga buhay. Ang aking misyon ay para sa lahat, kasama na kayo, na namuhay ng may pananampalataya sa pangako ng kaligtasan. Ngayon, ang pangakong iyon ay ganap na natupad.
Ang mga matuwid ay nakiisa sa papuri, na kinikilala si Jesus bilang ang pinakahihintay na Mesyas. Higit pa rito, nakatagpo ni Jesus ang unang mga tao, sina Adan at Eva, na ang mga desisyon ay nagdulot ng kasalanan sa sanlibutan. Bakas sa kanilang mga mukha ang matinding panghihinayang, batid ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Si Adan, na may luha sa kanyang mga mata, ay nagsabi, "Panginoon, ang aming pagsuway ay nagpahamak sa sangkatauhan. Lahat ng sumunod ay aming kasalanan." Si Jesus, na puno ng awa, ay tumugon sa kanila, ang lahat ay hindi nawala. Bagamat ang iyong pagkahirang ay nagdulot ng kasalanan, ito rin ay nagdala ng pangangailangan para sa pagtubos. Ngayon, ako ay naparito upang tuparin ang pagtubos na iyon. Bumangon ka, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay laging may huling salita. Sa mga salitang iyon, sina Adan at Eva ay napuno ng pag-asa na hindi nila alam mula noong Eden. Habang naglalakad si Jesus sa mga anino, ang mga kaluluwang nakakita sa kanya ay nagsimulang makaramdam ng bago, pag-asa. Ang mga pintuan ng impyerno, na hindi pa nabubuksan noon, ay gumagalaw na ngayon sa ilalim ng kanyang otoridad. Ang bawat hakbang ni Jesus ay sumisimbolo sa pagpapalaya ng mga nahuli sa tanikala ng kasalanan. Ang mga matuwid na naghihintay sa mga henerasyon ay nakikita na ngayon ang liwanag ng kaligtasan. Ang sandaling ito ay minarkahan ang katuparan ng mga pangako ng Diyos, na nagpapakita na kahit sa pinakamadilim na lugar, ang biyaya ay maaaring umunlad. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo rin si Jesus ng mga nahatulang kaluluwa, yaong mga nabuhay sa lubos na kawalan ng pag-asa. Sa kanila, sinubukan ng ilan na lumapit sa kanya, hinahangad ang kanyang habag. Isang kaluluwa, na may nanginginig na boses, ay nagtanong, "Totoo ba? Mayroon bang kapatawaran kahit para sa akin, na nabuhay sa paghihimagsik?" Si Jesus, na may hitsura na puno ng habag, ay tumugon, "Ang aking sakripisyo ay sapat na para sa lahat, ngunit ang tunay na pagsisisi at pananampalataya ay kailangan. Ang aking pag-ibig ay laging handang magpatawad sa mga taong tapat na naghahanap nito." Bagamat hindi lahat ng kaluluwa ay tinanggap ang kanyang paanyaya, ang mga nakaranas ng pagbabagong anyo na nagbigay daan sa kanila upang makamit ang kaligtasan. Habang ipinagpatuloy ni Jesus ang kanyang paglalakbay, ang impyerno mismo ay tila nagbago. Ang mga tanikala ay nahulog at ang mga kaluluwa ay umakyat sa langit, dala ng biyaya. Ang dating lugar ng walang hanggang kawalan ng pag-asa ngayon ay naging tanawin ng pagpapalaya. Hindi lamang tinalo ng gawa ni Jesus ang kasamaan, kundi nagtanim din ng binhi ng pag-asa na tatatak sa buong sangkatauhan. Sa kailaliman ng impyerno, nagkaroon ng huling paghaharap si Jesus sa pinakamakapangyarihang mga demonyo. Ang isa sa kanila, na puno ng pagmamataas, ay nagsabi sa kanya, "Ang kaharian na ito ay atin.
Hinding-hindi natin hahayaang sumikat ang liwanag dito." Si Jesus, na may banal na otoridad, ay tumugon, "Ang liwanag ay laging nananaig sa kadiliman. Ngayon, ang iyong kapangyarihan ay nagwawakas. Nasa akin ang susi ng buhay at kamatayan, at ang iyong paghahari ay nagtatapos." Sa mga salitang iyon, naglaho ang mga demonyo na hindi makalaban sa kapangyarihan ni Jesus. Sa bawat salita at gawa, iginiit ni Jesus ang kanyang otoridad sa impyerno. Ang mga matuwid ay napalaya, at ang mga puwersa ng kasamaan ay natalo. Bumukas ang mga pintuan ng langit upang salubungin ang mga matagal nang naghintay. Sa wakas, pagkatapos palayain ang mga kaluluwa ng matuwid at ipahayag ang tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan, sinimulan ni Jesus ang kanyang pag-akyat. Habang siya ay bumangon, sinundan siya ng mga pinalayang kaluluwa na iniiwan ang kaharian ng mga anino at pumasok sa maluwalhating presensya ng Diyos. Ang pag-asa na isinilang sa impyerno ngayon ay umalingawngaw tulad ng isang awit ng tagumpay na lumampas sa mga limitasyon ng oras at espasyo. Ang sandaling ito ay minarkahan hindi lamang ang kasukdulan ng kanyang misyon sa impyerno, kundi pati na rin ang isang walang hanggang paalala na ang kanyang sakripisyo sa krus ay may malawak na pag-abot. Ang kaligtasan ay makukuha ng lahat, buhay at patay, at ang kapangyarihan nito ay sapat na upang gawing mga eksena ng pagtubos kahit ang pinakamadilim na lugar. Ang epekto ng pagdalaw ni Jesus sa impyerno ay hindi masasabing labis. Ang pagkilos na ito ay hindi lamang nagpakita ng kanyang banal na otoridad, kundi pati na rin ang lalim ng kanyang walang pasubaling pag-ibig. Sa pamamagitan ng pagbaba sa pinakamadilim na kailaliman, ipinakita ni Jesus na walang lugar o sitwasyon na hindi niya maabot. Gaano man kalayo ang nahulog ng isang tao, ang kanyang biyaya ay laging magagamit upang iangat sila. Itinatampok din ng kaganapang ito ang laki ng kanyang sakripisyo sa krus. Ito ay hindi lamang isang gawa ng kamatayan at muling pagkabuhay, ngunit isang espiritual na labanan sa maraming dimensyon na nakalaan upang magdala ng kalayaan at pag-asa sa lahat ng nilikha. Ngayon, ang nakakatakot na pagbisita ni Jesus sa impyerno ay nag-iwan sa atin ng aral ng pag-asa at pagtubos. Ito ay nagpapaalala sa atin na gaano man kalalim ang ating pagdurusa o gaano man kalaki ang ating pagkahulog, palaging may pagkakataong makabalik sa liwanag. Ang kanyang sakripisyo ay tinitiyak sa atin na hindi tayo nag-iisa, na ang pag-ibig ng Diyos ay mas malakas kaysa sa anumang kadiliman na maaari nating harapin. Hinahamon din tayo ng kaganapang ito na pagnilayan ang ating sariling pananampalataya. Nabubuhay ba tayo ng may katiyakan sa kanyang tagumpay?
Ibinabahagi ba natin sa iba ang pag-asa ng kanyang kaligtasan? Ang nakakatakot na pagbisita ni Jesus sa impyerno ay hindi lamang isang kwento ng pananampalataya, ito ay isang pagpapakita ng pagbabagong kapangyarihan ng kanyang pag-ibig. Kung naantig ang iyong puso sa kwentong ito, inaanyayahan ka naming pag-isipang mabuti ang mensahe nito. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, upang sama-sama mong pagnilayan ang walang katapusang abot ng biyaya ng Diyos. Tandaan na mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell at iwanan ang iyong komento. Ang iyong pakikilahok ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming tao na may mga mensahe ng pag-asa at pagbabago. Salamat sa pagsama sa amin sa espiritual na paglalakbay na ito. Mga mapagkukunan ng Biblia. Pedro Kabanata tatlo bersikulo labing walo hanggang bersikulo dalawampu. Efeso Kabanata apat bersikulo siyam. Lucas Kabanata labing-anim na bersikulo dalawampu't dalawa.